Kung tayo mabibigyan ng pagkakataon ng taong bayan at iupo tayo, ang isa sa mga priority programs natin will be giving land to the landless.
Ito ang nais ni Tarlac City Mayor Cristy Angeles para sa kanyang mga minamahal na Tarlaqueño. Kaya sa ginanap na Sapang Maragul Resettlement Awarding, nahandugan ng karapatan sa lupa ang 183 na benepisyaryo. Kabilang dito si Cedric.
Mahirap po yung walang matiran eh. Mahirap yung mangupahan. Lalo na yung trabaho natin eh, ano lang, sapat lang yung kinikita sa ano, sapat lang sa isang araw. Maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles, sa binigay niyo pong lupa.
Malaking tulong din ito para sa pamilya ni Ronald.
Tulad po nito, magkakaroon na po ako sa sariling pamilya. Ito po kasi magiging ano po namin, mga pangumpisa po sa aming buhay. Maraming maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles, sa lupang ipinagkaloob niyo po sa amin.
Naniniwala si Mayor Cristy na karapatan ng bawat Tarlaqueño na magmay-ari ng lupa na siya ring paninindigan ng alkalde sa kanyang proyekto.
Maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles!
Isa ito sa pangako namin sa mga Tarlaqueño na kung maaari lang, bawat Tarlaqueñong nakatira sa aming lungsod, kailangan magkaroon sila ng karapatang maging may-ari ng lupang kinatitirikan ng mga bahay nila.